Ayun. Ay, Bray, meron ka din nga dito, delivery. O, open mo. Galing kay Ate Takumi. Ayan, Ate Takumi. Oo, pamburakay na yan. Para kanina lang may nakita sila, Madam, ano eh, sila Madam Sharon ng pamburakay eh.
Oo nga.
<laughs> Open mo ni sa'yo. Oy.
Buti pa kayo, meron na kayo. Kami ala pa.
Ano ka ba? Underwear sa'yo. <laughs> Ayun oh. Hindi tayo nag hindi tayo nagsa-short doon, two piece. At saka
Hoy, pag tumis, mag-aahon na na yung... <laughs>
<laughs> yun na nga eh, para naman masolo natin. Eh, dako. Bray, open mo na rin sa'yo. Kay Jano ay pagka-blue, light blue.
Maganda. Di ba kanina yung tinuro kay Robin?
Ay, yung kay Brian, oh.
Maganda din yun eh.
<laughs> Ah, open mo, open mo.
Ganda ng kulay nung kay Diano din.
Uh, open mo na, Bray. Tanggalin mo lahat sa'yo.
Ah, maganda din yung kay Brian.
Ay, ayun, sakto-sakto.
Oh, di ba? Tama lang.
Bray. Wow, kay Bray, may pink. Lahat ng kulay nandyan, no. Alam na, Madam, ay ni Ate Takumi, ah. Lahat ng kulay, oh. Ay, suot mo nga, Bray. Double mo, double mo.
Rash guard na lang yung yung ano, yung habang ano, para hindi ka lalabas.
Ayun, saktong-sakto. Akala ko, Bray, mag-ano ka lang doon. Mag, uh, brief.
Ha?
Brief.
Ay!
Ay, ganon?
Thank you, At Takumi.
Ha?
Thank you sa bayad sa pambayad sa electric bill.
Oo, swimming trunk. Yung iba nga nasa swimming trunk eh.
Ayun. Isusuot mo na ba yan?
Hindi.
Na sila.
Crystal, ah, may pamburakay na siya. Eh, tayo kasi pang one piece tayo tsaka two piece.
Eh, hindi na ako sasama.
Joke lang. <laughs> Naniwala naman si Crystal agad.
Agad-agad naman, binibiro ka lang.
Sa tingin mo ba masusuot natin yun? Hindi pa nakapag-bless si Bray.
Kung ano lang po yung may permit. Ano sabi ho sa inyo?
Pa-bless daw.
Ayun, tito. O, diba? Nag Anong pangalan ng tito mo?
Rin, Rinaldo.
Rinaldo Suba. Eh, sa ako naman, dahil siguro malusog ako, no? Aba, aba, eh, aba, aba Suba. Eh, yung,
Bray, magkamukha din pala kayo ng tito mo. Tiyo nga, sige nga, tabi kayo. Kasi po yung tatay, tatay po nila, kapatid nyo?
oo, si Phil. Kapatid ko yun.
Ah, pang ilan po kayo?
Ako ang panganay sa lalaki. Sa lalaki lang ako ang pinakapanganay. Eh, yung kapatid ko, dalawa lalaki, matagal nang patay.
Ah.
Yun nga ang tatay nila, si Phil.
Mm, Bray, nung ano ka, maliliit, lagi kayo nagkikita ng mga tito-tita mo din?
Oo. Eh, diyan ako talagang lumaki sa bahay na yan.
Ah.
Diyan, kami mag...
Ah, di, kasama niyo mo, kasama mo, Bray.
Oo. Oo, oo, sa Paul.
Sila. Ah, kaya,
Mulat sa ball, diyan kami lumaki, diyan kami nagkabu nagkabuhay. Ay, yung meron akong namana ng sa Mandile, lumipat na kami roon.
Lumipat na po kayo.
Mulat sa ball, talagang diyan kami.
Ayun.
Diyan, diyan ako na tum- lumaki, lahat ng kami magkakapatid.
Mm-mm.
Oo.
Anong pakiramdam po, Tito? Oh, ayan.
Ma- maligayang maligaya. Eh, siyempre, pag yung, yung may ginawa yung mga pamangkin, siyempre kasama na yun sa nara- nararamdaman ng mga katulad namin.
Ay, ay, kayo maligaya. Mm. Opo, opo.
Eh, kahit na yung mga magulang niya, kahit nasa kabilang buhay niya, natutuwa na rin, maligaya na rin, sigurado.
Mm. Ka- yung asawa nyo, nandyan din po.
Ala, nasa Mandili, Mandili kami.
Ah, sa piyesta, pupunta din po sila dito?
Ewan ko lang, kung gusto mo naman kuhan, sa sa twenty-eight linggo, kami naman ang pipiesta.
Ay, Bray!
Barangay namin, Mandili.
Magkikipiesta ba tayo?
Kailan pwesto Mandili?
Oo. Oo, a- alam na alam mo, Brian, ano?
Oo.
twenty-eight daw.
twenty-eight na, linggo rin yun, linggo.
Ah,
twenty-eight ng six.
Magkasunod lang ah.
ito pong ma- month?
Abril din ito. Ito.
Ay,
Ha?
April, kasunod lang.
Sabay lang?
Oo.
dito pala yung Bray.
Sa susunod, halimbawa nagpiesta rin sa, sa linggo.
Baka kaya mo naman
Mm.
Sa susunod nun, kami naman.
bantayan.
Ay.
Una lang ng isang linggo rito.
Mm, naku, makikikain tayo. Pagi.
Eh, alam mo nung kwan, yung piyesta parang milagro yan.
<laughs> Apo. Mm.
Nagtataka ako kung minsan yung pinakakain namin, eh, ba't kung minsan sumusobra pa?
Pwede din para makita natin yung doon sa kanila. Tito mo, tita mo, yung mga pamangkin.
Oo, kwan lang, pa- payak lang kwan, lugar namin, <laughs> pangkaraniwan.
Ah, twenty-eight.
Eh, piyesta naman, siyempre masaya pag piyesta.
Ayan, in-invite. Pilitin niyo pa kami.
Oo, talagang ta- taos puso akong ini-invite ko kayo.
<laughs> Tito, ulit pa. Pilitin niyo kami. Pilit, pilit.
Tuloy, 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 tuloy.
<laughs> Sige, sige. Pwede ba mag-tricycle doon?
Pwedeng pwede.
Ay, kala mag-try.
Yung dahan, dire-diretso.
Sasama natin siyempre si Tito para dalawa tricycle tayo.
Alam mo.
Bray, ah, paghanda na natin twenty-eight. So, dyan, no? twenty-eight.
Pwede, o linggo.
Hi. Kasi po dito, Tito, nag, magre-ready po kami dito sa labas. So, maglalagay kami banderitas. Kasi ang tagal na nilang hindi naranasan yung piyesta talaga na gaganapin sa kanila.
Ah.
May mga bisita. Kasi last year, na nandito ako, saglit lang. Kasi talagang ano, close, close na close yung bahay ni Brian nun. Tapos, pinilit ko pa para makikain kasi nag-invite po yung sa kapitbahay. Tapos kila Tito. Diyan lang kami pumunta <laughs> dito. Tapos wala na, umalis na rin kami. Saglit lang. Kasi si Brian, ang bilis-bilis. Tumatakas pa po si Brian nun.
Ah.
Eh ngayon hindi pwedeng tumakas. Di ba, Brian?
Oo. Oo.
Oh, very good. Yun oh. But hindi pa ako nakita ng kapitbahay. Hindi pa siya nag-invite eh.